Hello mga ka-Choco Fam! Ayan, for today's video po ay ayan, gagawa na po ako ng magiging tulugan ni Mommy Hershey at ng kanyang magiging puppies dahil malapit na po siyang manganak. At eto nga po, naggupit-gupit na ako ng karton na lalagay ko sa palibot ng kanilang cage. Siyempre, isang malapad, isang malapad para sa, ang kulit ni Milka, para sa sa kanilang higaan. Ayan. May makukulit po ako dito ang kasama. Ayan, ginawa ko na po ito kahapon. Para basta ko na lang ikakabit. May makulit akong mga kasama sa paggagawa. Pipit ko na lang. Uy, Milka, huwag ka pasok ka. Baka maihian mo. Ang kulit ni Milka, napasok. Ayan, tetape ko na lang siya. Ang makukulit. Ang kukulit ng aking mga. Ayan. Ayan, habang ako'y naggagawa dito, may mga makukulit na nasa palibot. Ayan. Ayan na. Oh, tignan nyo naman sa kakulit naman. Oh. At ito pa ang isa. At yung isa nasa ilalim. Ayan, lalagyan ko na lang yan ng tape, ng palibot. Tapos lalagyan ko ito ng malapad na box, cart na karton. At ayan, tapos na po. Ay, nako, itong si, si Rises, oh, gusto na agad makapasok. Ayan, tapos na. Lalagyan na lang po natin ito ng sapin. Ayan. Bale, ito pong ating mga sapin dati na ginagamit ko noong may mga baby dog. Ayan, ready ready na ang pag panganganak ng ating si Mommy Hershey. Bali, mag-set up na lang ako dito ng ilaw. Na ilayan. Madali na po yung paglalagay diyan ng ilaw. Ayan. Oh. Grabe ito si Milka. Gusto na agad pumasok. Ayan oh, si, si Cream oh. Tinatahulan yung kanyang tulugan dati. <laughs> Wala. Wala na daw siyang tulugan. Hindi na yan ang tulugan mo.
Cream cream. Sa mga magiging puppies na yan. Wala pa ngang puppy, tinatahulan mo na agad. Lalo na siguro pag nagkaroon ng puppies.